Magandang araw mga idol. Samahan nyo kami na puhagin ang uh, honeybee mga idol sa ilalim ng butas na aming ginawa nung kami ay mga bata pa. So yun mga idol yung diskarte natin. Yan. So kailangan lagyan natin ng dahon ng payaw at saka pausukan ng sigarilyo. So yun nga pala mga idol yung diskarte namin para hindi kami kagatin, para umamo yung uh, mga bubuyog ng honeybee. Usok ng sigarilyo o kaya uh, dahon ng payaw. Yung parang gabi mga idol na tumutubo sa mga madamo. Yan, payaw yung tawag sa amin. So ayan mga idol, panoorin nyo. At hindi po hindi po yan mangagat dahil yung amoy ng usok ng sigarilyo at ng dahon ng payaw ay sapat na para hiluhin yung uh, bubuyog. So yan mga idol, oh. Oh. Mayroon tayong nakuha kaya lang ay uh, tuyo. So mukhang nakalipas na ito mga idol dahil uh, medyo matagal na ito. Ayan. So tingnan nyo mga idol, dahil sa ating nilagay ay hindi po kinagat yung aking kasamahan. Ayan oh. Oh, ang lapad mga idol oh. Oh. Okay, kaya lang ay kakaunti yung pulot mga idol oh. Sayang, ang laki pa naman sana. Ayan, kung kayo mga idol ay magpupuwag ng honeybee, yung mga ligaw na honeybee, ay kailangan pausukan yung mga idol. Pero huwag yung susunugin dahil kawawa naman yung mga honeybee. Yan, so sa usok ay hindi naman sila mamamatay, kung baga ay magiging maamo sila. Ayan. So pangatlo na ito mga idol, kaya lang ay kakaunti yung pulot. Mukhang nakalipas na yung pulot nito mga idol at natuyo na. Ayan.
Oh, tingnan nyo mga idol. At uh, hindi kinakagat yung aking kasamahan. Oh. Kahit na din ako mga idol ay hindi rin ako kinagat dahil sa inilagay namin na panghilo. Ayan. Usok lang na sigarilyo mga idol ay sapat na. Tingnan nyo mga idol, oh. Umamoy yung mga bubuyog dahil sa usok at sa amoy ng dahon ng payaw. Yung payaw na yan mga idol ay talaga namang malakas ang amoy. Parang masangsang pero makati yan mga idol, kaya iwasan nyo lang madikit sa inyong mga balat para hindi kayo makati. Makati. Ayan. So mukhang wala na mga idol. So flashlight na natin mga idol para makita natin kung meron pa laman. Ano? Ay, meron pa mga idol. Kaya lang ay isa na. Oh. So sisilipin natin mga idol. Ayan. So meron pa kami dyan nakitang pulot na nasa pinakapuno. Ayan. So yung kanyang bahay mga idol ay matapos natin kuhanin ay uh, muli natin itong ayusin para hindi sila umalis, para muling gumawa ng pulot. Ayan. So susunod mga idol ay babantay natin to para malaman natin kung mayroon ng tamis or pulot. Ayan, so wala na mga idol. Kumbaga yung ang naiwan na lang yung pinaka maputi at yung pinakapuno ng pulot. Ayan, so tapos na natin kuhanin mga idol yung kanyang mga anira. So ayusin natin para hindi sila lumayas. Ayan. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Thank you for watching. God bless you and bye bye. Don't forget to like, share, and subscribe.